Uh, that uh, medical documents uh, will be, but uh, I'm sure you will.
Hindi na paligoy-ligoy pa si Vice President Sara Duterte sa pagbibigay ng dahilan kung bakit hindi nakalusot ang mga kandidato ng alyansa sa katatapos na halalan. Direkta niyang isinisi kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagkatalo ng kanilang grupo. Ayon kay V P Sara, walang iba na dapat sisihin sa pagkatalo ng alyansa kundi mismong si Marcos Junior
And uh, why do I think that the Alyansa senators did not perform well? It's because of the president. Um, the president, the people are, uh, the people find him wanting of his promises. And the people expect more from the president, particularly with regard to his work for our country. So they should not blame anyone else, anything that has happened. It's just uh, the president.
Sa tanong kung ano ang naging reaksyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa resulta ng halalan, lalo na sa lokal na antas, ito ang ibinahagi ni V P Sara.
Oh, well, um, um, when I updated him and started uh, giving uh, the um, updates on who is uh, for him and uh, who is uh, likely not uh, for uh, President Duterte, I didn't uh, have any reaction with the national results. But on the local results, um, he said tagam.
Ang salitang tagam ay nagpapahiwatig ng karma o leksyong dapat matutunan. Matatandaang hindi nanalo ang mga Nograles at ilan sa kanilang mga kaalyado sa naganap na halalan sa Davao City. Tinalo ni dating Pangulong Duterte si Karlo Nograles sa mayoralty race habang hindi naman nasungkit ni Migs Nograles ang posisyon bilang kinatawan ng first District ng Davao laban kay Congressman Paolo Duterte. Muli ring pinagkatiwalaan ng mga Dabawenyo si Mayor Sebastian Duterte bilang Vice Mayor ng lungsod. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.
Samantala, desidido po si Vice President Sara Duterte na humarap po sa impeachment trial at hindi lang basta humarap dahil gusto daw niya na isang bloodbath. Samantala, hindi na rin ikinagulat ng pangalawang Pangulo ang pagsanib nina Leila de Lima at Chel Diokno sa kampo po ng prosekusyon. Narito ang balita ni Jason Rubrico.
Sa gitna ng umiigting na tensyon sa politika ng bansa, matapang at walang pag-aalinlangang hinarap ni Vice President Sara Duterte ang mga tanong tungkol sa kanyang nalalapit na impeachment trial. Diretsahan niyang sinabi na handa siyang harapin ang anumang magiging hatol, mapa-acquittal man o conviction. Aniya, tanggap na niya ang anumang kahihinatnan ng paglilitis.
Wala akong Wala akong expectations of uh, acquittal or a verdict guilty. Basta sa akin lang ay tinanggap ko na kung ano yung uh, magiging verdict. Whether guilty man yon or acquittal, I'm already at, uh, at peace.
Hindi rin itinanggi ni V P Sara ang kagustuhan niyang ituloy ang paglilitis sa kabila ng legal na diskarte ng kanyang mga abogado. Para sa kanya, nais niyang maging matindi at malaman ang proseso ng paglilitis.
They would not want a trial as a lawyer. Alam naman natin ang galawan ng mga abogado, no? Marami silang mga paraan uh, sa batas uh, as a legal recourse uh, for their clients. But um, sinabihan ko na rin talaga sila, really, I truly want a trial because I want a bloodbath talaga.
Samantala, hindi na nagulat si V P Sara nang mapabalita ang pagsama ni na dating Senadora Leila de Lima at Attorney Chel Diokno sa kampo ng prosekusyon laban sa kanya. Para sa pangalawang pangulo, malinaw umano ang dahilan ng kanilang pagsanib.
Well, understandable kay uh, Leila de Lima and kay uh, Chel Diokno. They've been very vocal uh, anti-Duterte since birth, yes. Um, in fact, wala pa sa mapa si dating Pangulong Rodrigo Duterte to become president ay anti-Duterte na talaga uh, si Secretary uh, De Lima. So, understandable na ano, um, sasali sila sa prosecution ng impeachment case.
Sa gitna ng kabi-kabilang issue laban sa mga Duterte, para kay Vice President Sara, hindi pa rito matatapos ang pagbatikos ng kanyang mga kritiko. Ang punot dulo raw ng lahat ng ito ay ang halalan sa twenty twenty-eight.
This is about the twenty twenty-eight election. It's not about I C C. It's not about uh, the impeachment. It's not about confidential funds. It's about the twenty twenty-eight elections.
Dagdag pa ng pangalawang pangulo, wala pa naman siyang malinaw na pahayag kung tatakbo ba siya sa pagkapangulo. Ngunit para sa kanyang mga kritiko, sapat na umano ang banta ng kanyang posibleng kandidatura upang umpisahan ang mga hakbang laban sa kanya.
These individuals are, are desperate. Desperate for, as I said, cash, cocaine, and champagne.